Nananawagan ang mga mangingisda sa Aparri, Cagayan na maabutan sila ng pamahalaan ng tulong dahil sa nararanasan nilang krisis na dulot ng black sand mining sa kanilang lugar. Ayon sa Municipal Fisheries and Aquatic Resources Council, hindi umano bababa sa sampung barko ng Chino ang nagmimina sa pinangingisdaan nilang lugar. Anila, ang dating tatlong daang kilong isdang huli, ngayon ay nasa tatlo hanggang apat na kilo na lamang dahil sa black sand mining na talagang nagpapahirap sa mahigit sampung libong mangingisda sa Aparri. Kaugnay nito ay humihingi ang M F A R C ng tulong pangkabuhayan mula sa pamahalaan at kung maaari ay mapaalis na ng tuluyan ang mga nasabing barko na nagmimina sa kanilang lugar.
Mas gusto namin umalis sila dun sa amin, sir, para mas lalong dadami pa yung isda na papasok sa amin, sir. At yung mga maliit na mga isda sa amin, sir, uh, hindi na mawalan ng pag-asa. Kaya nang nangyayari ngayon, parang nawawalan na sila ng pag-asa sa pangisda dahil yung pangisdaan namin, nandun nakatawang-wang yung mga barko na naglalagyan namin ng lambat namin, hindi na kami magpalaot kasi nandun pa rin yung barko na hindi na nag-operate, sir, nakatinga lang.